Mga Ka-CC, kumusta? Napansin nyo ba kung gaano kabilis ang pag-usbong ng artificial intelligence sa ating mundo? Nasa harap lang natin to, sa ating mga cellphone, computer, at maging sa trabaho. Pero isipin nyo nga, paano kung dumating ang araw na AI na ang mamuno sa mundo? Hindi to science fiction, ha? Usapang realidad to. Tingnan natin ang posibleng mangyari. Una, sa trabaho. Isipin nyo, robots at AI systems ang gagawa ng halos lahat, mula sa pabrika hanggang sa opisina. Mas mabilis? Oo. Pero paano naman ang mga manggagawang mawawalan ng trabaho? Sa edukasyon naman, AI tutors na ang magtuturo sa mga bata. Personalized learning, 24/7 available. Maganda, di ba? Pero may catch. Paano kung masanay ang mga bata na hindi na mag-isip para sa sarili nila? Pati sa gobyerno, posibleng AI na ang gagamitin para sa mga desisyon. Traffic management, healthcare, disaster response, lahat computerized na. Pero tandaan, computer lang yan. Walang puso, walang malasakit. At alam nyo ang pinakamalaking problema? Baka dumating ang punto na mas komportable na tayo makipag-usap sa AI kaysa sa kapwa-tao. Efficient? Oo. Pero nawawala na ang tunay na koneksyon. Pero huwag kayong mag-alala, hindi pa huli ang lahat. Ano ang pwede nating gawin? Una, matuto tayong gumamit ng AI bilang kasangkapan. Hindi kalaban to, katulong dapat. Pangalawa, kailangan nating siguruhin na may maayos na batas at regulasyon para sa paggamit ng AI. At pangatlo, importante na hindi natin kalimutan ang tunay na pakikipagkapwa-tao. Tandaan nyo, mga Ka-CC, hindi natin kailangang matakot sa AI, pero kailangan nating maging handa. Kung tama ang paggamit natin, magiging daan ito para sa mas magandang kinabukasan. Hanggang dito na lang muna, mga Ka-CC. Kung gusto nyo pang matuto tungkol sa teknolohiya at kung paano ito makakatulong sa ating buhay, i-click nyo lang ang subscribe button at notification bell. Salamat sa pakikinig. Ingat kayo palagi!